Ba't ganyan yung ilong mo? Kayong magnanay, anong breed nyo? Tingnan, may cleavage yung ilong mo. Mokong. Ang nanay niya si Mokang. Tapos mermaid feet pa siya oh. Ayun oh. Mermaid feet. Dikit mo nga yung panchito mo ilong. Uy, sobrang dikit naman eh. Uy! Baba ka dyan! Cute ng ilong, may, may cleavage oh. Si Mokong. Wag Mokong amoy-amoyin. Mokong, tingnan niya ilong mo. Mokong. Wow. Mokong. Shh. Mokong, Mokong, Mokong. Ba't ganyan yung ilong mo? Mokong, tingin dito. Yun yung ilong niya oh. Oh. Pati nanay niyan, ganyan din ang ilong eh. Ibang breed to, tapos sa mga paa nila, mga mermaid feet. Yun, hindi niya, hindi niya kalahi yun. Ay, bait naman, nag-aaway dati. Ngayon, nagkukutuhan pa sila, oh. Wow, ang ilong naman niya, oh. <laughs> Oh, dati lagi kayo nag-aaway sa chicks, ha. Oh, best friend naman pala kayo, eh. Sus, pabebe naman yung isa, oh. Mabaho daw. <laughs> Pero nung... Mokong, halika dito. Isang tingin pa sa ilong. Ano? Hindi, tignan na ilong mo. Pambihira. Ang cute naman ng ilong na yan. Hmm. Parang ano ah. Parang nagpa-nose lip ah. O nagpa-rhinoplasty. Ayun nanay niya oh. Nanay ni Mokong itong black. Maliliit sila na mahabang katawan. Taas may cleavage yung mga ilong. Mokang, halika dito. Ayun oh. O see. Mokang, Mokang. Mokang oh. Oh. <laughs> May pultak sa ulo, nakipag-away kasi. Mokong, Mokong. Shh. Oh.